Ang pag-aantay nga daw ng matagal ni Paulo Avelino kay Kim Chiu ang dahilan kung bakit nakaka-inlove ang kanilang love team.
Chikatezz today.
Kaya naman marami ang nagwi-wish na sana daw matuloy sa simbahan ang kanilang pag-iibigan, at wag na daw pakawalan ni Paulo si Kimi, dahil baka mapunta pa daw sa iba. Alam naman ng lahat na ang daming nagkakagusto kay Kimi. Subalit sabi naman ng mga fanay, kapag itinadhana daw talaga, kusa pa rin ipaglalapit para magkasama. Grabe talaga din kasi talaga magmanifest ang mga fanay, say niya, "My idol Kim and Gerald broke up at year 2010, and Xian started courting her year 2011, my new idol Paulo Avelino became a kapamilya in the midst of 2011, the first woman that got him interested was Kim Chiu. He find Kim so beautiful, and wish niya na ma-meet niya si Kim, at makapartner in the future, ay ang cute sana. Pero sorry Paulo, Misia na si Kim eh. Pero malay natin Paulo, maghiwalay din yan, so antay ka muna ha." 2016 pa ang nasabing post, ang daming natuwa sa post na ito, nagdilang anghel ang nasabing fanay, at talagang pinag-antay niya pa si Paulo ha, at nagbunga din naman ang paghihintay ni Paulo kay Kimi. At ito pa ang isang fanay, 2012 pa ang post na ito, noon pa lang ay nakitaan na niya na may chemistry si Kimi at Paulo, na siya namang tunay, talagang kusang pinagtagpo ang dalawa. Hindi lang ang hiling ng mga fanay ang natupad, maging ang wish ni Paulo ay natupad din, na makasama ang pinapangarap niyang Chinita Princess. Masasabing worth it naman talaga ang paghihintay ni Paulo, at swerte pa dahil nagkataong sa muli nilang pagtatagpo, pareho silang malaya ni Kimi, na mahalin ang isa't isa. Tadhana na nga daw ang kumilos para sa KimPau, at sa ngayon, kahit walang aminang nangyayari, yung makikitang pagpapahalaga ni Paulo kay Kim, yung saya nila sa isa't isa pag magkasama, dun pa lang. Dama daw ng fans ang totoong nararamdaman ni Kimi at Paulo.
Chikatezz today.